Kina balintong-balintong. Balintong-balintong pa mo. Na si Rician. Na si Rico. <laughs> naglangoy sa kuan, naglangoy sa balas. <laughs> nagbalunting balintong sila balintong bilon nag nagtambling tambling oh nagtambling tambling sila oh ah si si ondoy Gamay si Rishan, Rishan. At si Jacob nara ala ala ah, sila, tulung na sila, tulung na, sila. Tulo na. Tulo na sila, tulo na. Gani? Tulo na sila yun, layo ka, adyo. sila, oh. Balik na po na sila sa dagat karon, o. Oh, tumbling, tumbling ling tumbling na sanda siya larong dere.